Aries, laging maging mapagmasid sa kausap at sa mga sasakyan upang maprotektahan ang sarili at mahalagang bagay, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, kung masigla ka sa pupuntahan, ituloy ang plano kung may agam-agam, maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, umiwas sa mga taong nagaangat sa sarili at laging usapan ay pera, dahil maaaring magdulot ng maling pag-ibig, ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, maging maingat sa paggawa ng desisyon sa trabaho upang maiwasan ang kalungkutan, ang gabay signos ng kalikasan. Leo, maging maunawain sa kapatid at kaibigan para maging maayos ang desisyon, mag-ingat sa tukso sa pag-ibig dahil malaking problema ang senyales, ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, huwag muna sumama sa malalayong biyahe upang makaiwas sa pagkapagod at kahinaan ng kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, kung ang usapan ay tungkol sa pera, umalis na ng maayos upang maiwasan ang di kinakailangang gastos, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, iwasan ang mga taong mahilig magbiro tungkol sa pera, mag-ingat sa mga tukso sa pag-ibig dahil pagluha ang kayang ibigay sa iyo, ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, maging maingat sa mga kausap upang maiwasan ang pagkawala ng pera o mahalagang bagay, ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, maging maunawain at lumayo sa mga kausap kapag nakakaramdam ng inis upang maiwasan ang kalungkutan, ang gabay signos ng kalikasan. Aquarius, huwag maging matapang sa usapan ng pamilya upang maging maayos ang plano at usapan, ang gabay signos ng kalikasan. Pisces, maging masigla sa pakikipag-usap para maganda ang resulta, kung may kalungkutan, huwag nang tumuloy, ang gabay signos ng kalikasan.